Hello guys! Vlog, here we go! Nandito na po kami ngayon. Ayan, ilaw na. Ganyan po ang kaganapan dito. Ayan, may kanya-kanya silang mga gagawin tent sila. <laughs> May mga dalang kumot si ate. Ayun, iba-ibang eksena nila. Oh, ayan, may nag-aayos. Oh, ayan. Kasi kakain muna daw kami bago gagawa ng tent. Ayan. Sila. Ayan. Ayan. Ayun sila. Iba-ibang eksena. Nasaan na itong mga ano, kasama ko baka nawawala. Ayan sila. Ito. Ayan, ang kanilang vlog. Ngayon is uh, parating na kami sa aming pupuntahan. Ayan, ay medyo nalilito ang driver kasi nakalampas kami dahil kantahan dito. So ngayon ay malapit na. Nakababa na kami. Ayan. Mga dala-dala. Ayan, kanya-kanyang pagkain. Ayan, share, share. Ayun. Kain na guys. Ayan po. Pila, pila, pila. Pila. Kain. Ayan, kumakain na sila. Ayan, lahat ng hindi nila matayo-tayo yung tent ni Nika. Ayan. Tinuhog-tuhog. <laughs> Tinuhog-tuhog. Ayun na. Ang aming kulitan. Ayan. Ba't may ilaw dito? Sa gitna? Ayan na yan. Miss Universe. Ayan, presko-presko. Ah, dapat ang photoshoot mo yan eh. Ay, ikot mo na. Ay, pag modeling niyo. Wow, thank you. Ayan. Ayan, swak na swak. Pinalipat para sama-sama na ang mga girls.
Okay, sama-sama na.
Ang
Oh.
Ikaw na, dali. Ikaw dito, dali. Dali, ikaw dyan, dyan. Ikaw na.
Pwede naman yun na.
Wow, ang sexy! Sino yun? Ang sexy niya! Wow!
Europe daw, dali. Sira na yung short niya. Wow! So, nasira po yung shirt niya. Magpalit ka na. Magpalit. Underwear. Nawakwak yung short. So, yan, nawakwak yung short niya. Ayan. <laughs>
One
Ayan, wake up na ang lahat. Ayan, guys. Ligpit na kami ng aming. Ayan po ang mga team. Ay, nantok pa ako. Nililigpit na na ay ma nakabihis na si Amie Diary.
Ngayon.
Ngayon mag-aalmusal na, guys. Ayan na. Ah, ngayon ang kaguluhan ay kanya-kanya silang eksena. So may kumakain. Ayan, may mga baby pictorial. So yan sila upo doon. Ayun, ayun. Hi, te! Good morning! Hi, te. Hello! Good morning! Ayan, nakatulog ka ba? <laughs> Sarap ng tulog. Oh, sarap. Buti pa si ate kami. Kunti lang ang tulog. Ayan. Oh, ano yun?
Mag mag-almusal. Gusto ko ng kape. May tinapay. Wow. Ayun, nagpaano na. Oh, ayun. Anong ginagawa mo? Inter- interview ko itong isa. Anong ginagawa mo?
Mamaya.
Ready ka na mag, ano, pictorial?
Ay, ang ganda. Katerno ng ano.
<laughs> Pictorial?
Katerno ng, wow, hindi ka talaga ni Amie Diary, oh, di ba?
Ayan. Pictorial kami mamaya. Yan, guys. Ayun sila. Ito, itong grupo to ay busy-busy sa pagpictorial. Ayan. Mag-hi kayo. Ay, Amie Diary. Hello. O, dali. Shout out kayo. One, two, three, four. Amie Diary. <laughs> Ayan sila, ganun. <laughs> Ayan sila, nag-almusal. So, makapagkape nga tayo. May mga ano pa sila, hangover. Hindi pa na. Ayan guys, nag-aalmusal kami. With pandesal. Welcome to my vlog. Ayan. Anong tawag dito? Lagyan ko ng ano, pandesal yung lutot ko. Umahon na, umahon na. Kasi may ang panahon niya yung sila ngayon, oh. May kanya-kanyang eksena. May umiinom, mayroong nag-iihaw. So, ayan, may kumakain habang umiihaw. Ayun. Ayun sila, ang group nila. Ayun, may nagpapag, nagsasanglak. <laughs> Hi! <laughs> Hello. Ayan, ito ay ang sarap. Ang sarap kumain ng ano, <laughs> apple. <laughs> Apple grain. Sarap kaya to. Mm-mm. Ayun doon. Andun sila nag ano. So, mainit na kasi kaya ayan, umahon na galing sa dagat. Ang mga syukoy, ayan. Sarap ito kumain. Killing me softly with his song,
Par, dalawang una sa lalaki.
Lalaki, dalawa sa una, par.
Dito lang po kami sa unahan.
Dalawang lalaki sa huli.
Ate Belin! Ate Belinda!
Par, dalawang lalaki sa una. Sa huli, dalawang lalaki, babae sa una.
Kay Ami yan?
Oo.
Sasakay ka ba?
Hindi.
Oo.
Saan ka gusto? Kanan? Ayaw niya pasa, ayaw niya pasakyan ng walang tubig eh.
Saan niyo yung laway namin nasa?
<laughs> Ayan po, mag-adventure, adventure. Ala. <laughs> Ayun. Ang galing. Ngayon ay nagliligpit na sila kasi malapit na kami mag-uwian. Nag nagbabalot po sila ng mga tira-tirang mga pagkain. So, para, ayan. Ayan, pinagkakaguluhan nila. Balot.
Ala, nakabidyo kayo. Delikado.
Balot! Ginakuin mo ako. <laughs> Ay, ang aming uh, service bus. Ayan, waiting area. Andyan na yung mga gamit nila. Sila ito yung nagkikwentuhan muna. Ayan, mga moment. <laughs> May nakahiga, may nakaupo. Ayan.
Gabi.
So, ayan guys. Ay, yung aso. Mm. So, yun. So, yan guys. Yan. Ready na kami pa uwi. Pabalik na sa bahay. Stay home. Ang saya ng aming outing today. In one night, one day. So, yan guys. Hello! Salamat sa pag-antabay ng aking vlog. We are and guys, ready na to. Going home. Ayan. Uwian na. Uwian na tayo. Tapos na ang maliligayang araw. Ayan, guys. Guys, preparing na for na, nandito na kami sa aming well, ano ba, ano, destination. Pauwi na. Ayan, guys. Balay na. Na galing sa